Hello mga palalabs, for today's video, nandito po tayo ngayon sa bahay kubo. Ayan, naglinis na rin kami. Kasama ko yung mga kids dito, yung kapitbahay namin here. Ayan, nagpapapak ng ano ba yun? Palaman ba pinapapak nyo, ate? <laughs> Pinapapak yung palaman. Ayan guys, so fresh na fresh dito. So ayan, maghihiga lang kami here. Kasama ko mga kids, si Kuya Aguillos yan, oh, pogi, oh. Si Ate Nicole, si April, at saka si
Abigail.
Abegail pala. Ayan. Sino mami mo, April? Ah!
Ciao.
<laughs> Ako ba mami mo? <laughs> Joker ka, ah. Eh, yung mami mo nasa work. <laughs> Sino mami mo?
Si Daddy. Si Daddy nasa work.
Sino mami mo? Sino mami mo?
Daddy.
Ah?
Daddy.
<laughs> Mami, tanong ko si mami. Saan si mami?
Sino si Mami?
Saan mami mo? Ha?
Mama.
<laughs>
<laughs> Nag-ano na si Tita?
Ah, pakilala kayo ah. Ano pangalan mo?
Okay.
April.
May.
May. May.
Tapos, apelyido mo?
Del Monte.
Monte.
Del Monte.
Huwag ka mag-ganyan.
At ikaw ate, ano pangalan mo ate?
Nicole N. Morales po.
Morales. Nicole? Nicole? Ah, Morales.
N. Morales.
Si ate naman?
Ako po, Jemima Abegail and Del Monte.
Ah, ang haba naman ng pangalan mo. Tapos si kuya?
Clark Kevin and Del Monte.
Ang haba naman ng mga pangalan ninyo, kuya. Ayan guys, kasama ko po dito sa bahay kubo.
Hello! <laughs>
Kasama ko dito sa bahay kubo guys, yung mga, ano, mga chikiting. Ayan oh. Ayan, kasama kami dito guys sa ano, sa bahay kubo. Ayan oh, sinamahan nila ako.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
<laughs> Sabihin niyo, please subscribe.
Please subscribe.
Sabay-sabay, 1, 2, 3. Please subscribe!
Please subscribe.
<laughs> Ikaw nga, April, please subscribe. Please
Hindi niya.
subscribe.
Subscribe.
Subscribe. Tanggalin mo muna yun. Dali, please subscribe. Ano, subscribe. <laughs> Subscribe. <laughs> Ayan, ilang taon ka na, April? 2 years old? 2 years old ka na?
2.
2. At ikaw ate, ilang taon ka na?
10 po.
10 na si ate. Si ate ulit.
Ako po, 6.
6 ka na. Ikaw kuya?
8.
Ha?
8.
Ah, 8 ka na. Ayan guys, mga kasama ko dito. Magkakapatid po yan sila. Tignan nyo, magkakamukha.
Bye-bye!
Bye-bye na daw.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye na daw.
Bye-bye!
Thank you so much for watching guys.
Bye-bye!
Bye.
Bye!
Oh, kasya ka na dito, di ba?
Ay, mas makita.
Ah, ah.
Bye.
<laughs>
Bye. Bye. Bye.